<clears throat> Mga kababayan, mabuhay, mabuhay! Okay, kayo ba'y nakakita na ng isang bagyo na hindi lang nagdadala ng ulan at hangin, kundi nag-e-expose rin ng mga lihim na katiwalian sa gobyerno? Oo, mga kaibigan, tayo'y nasa gitna ng matinding kaguluhan mula sa Typhoon Tino o Kalmaegi. Depende sa at aling weather app ang paniniwalaan mo na nagpahiya sa Cebu noong unang linggo ng Nobyembre twenty twenty-five. Baha na umaabot sa leeg, bahay na lumulutang tulad ng mga plastic na laruan sa palengke. At higit sa lahat, mga flood control projects na akala mo'y gawa sa papel, hindi sa semento. At sino ang nagpupuyos sa galit na parang matagal nang hinintay ng volcano? Si Sen- Senador Rodante Marcoleta, enough is enough, sigaw niya sa Senate floor habang inilabas ang mga dokumento na nagpapakita ng bilyong-bilyong pondo ah, na poof, nawala sa ere o mas tamang sabihin sa ilalim ng tubig. Mga kawok, ito ang inyong ilang mga minutong deep dive, critical, factual, in-depth, engaging, informative, intellectual, at oo ha, witty tulad ng mga social commentary ni Tatay Deo Macalma ng D Z R H. Walang blind items lang ha. May katotohanan at satire na magpapatawa at magpapaisip sa inyo. Kung first time nyo rito sa hashtag WokwithLan, mag-subscribe na. Hit that bell para hindi kayo makaligtaan ng mga ganitong expose. At para sa mga O F W at kabataan, shoutout sa inyo sa Pilipinas, Estados Unidos, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates at Hong Kong. Kayo ang tunay na bayani, nagpapadala ng remittance habang tayo rito naghihintay ng solusyon. Sama-sama, pananatilihin nating buhay ang katotohanan. Mga kaibigan, simulan natin sa simula. Noong November four, twenty twenty-five, dumating si Typhoon Tino. <clears throat> Hindi yung tipong mahina na parang ex mo na mag- nag-text ha, after five years, kundi yung super typhoon na naglandfall sa Visayas na may two hundred kilometers per hour winds at walang awang ulan. Ayon sa PAGASA at N D R R M C ha, reports, factual ha, hindi chismis, ha, nahagip ng baha ang mga barangay sa Cebu City, Talisay at Mandaue, Sitio Isla Verde sa San Isidro. Parang swimming pool na may debris ha, one hundred Na patay, milyong-milyong O F W families affected, at economic loss na fifty billion pesos pa lang ang estimate. Pero teka, bakit ganito? Hindi ba may flood control projects? Oo, may flood control, mga riprap walls, dike at drainage systems na nagkakahalaga ng twenty billion pesos mula twenty twenty hanggang ngayon. <coughs> Pero anong nangyari? Nabigo. Tulad ng sinabi ni Congresswoman Dizon ah, sa Manila Times, the riprap wall failed to contain the massive volume of water. Bakit? Kasi mga kawok, mukhang mga kontratista ay mas marunong sa pagbuo ng kontrata kaysa sa pagbuo ng matibay na istruktura. <clears throat> Parang yung diet plan mo ha. May plano, may budget, pero pagdating sa execution, puro excuse. Shout out ulit sa mga Pinoy ha, sa Canada at Australia. Kung nagwo-work overtime, nagwo-work work overtime para sa pamilya, deserve nyo ang tunay na kwento. At para sa mga kabataan ha, sa Japan at Malaysia, ito ang inyong lesson. Ang gobyerno ay hindi superhero. Kailangan ng scrutiny tulad ng ginagawa natin ngayon. Okay, ngayon, pumasok tayo sa hero ng kwento, Senador Rodante Marcoleta, mula pa noong August twenty twenty-five bilang chair ng Senate Blue Ribbon Committee. Siya ang nangunguna sa investigasyon ng sixty flood control projects na nagkakahalaga ng one hundred four billion pesos. Profiteering, sigaw niya sa hearing habang hinahamon si D P W H Secretary Bonoan kung six thousand twenty-one projects, walang specific na detalye sa tipo ng istruktura. Ayon sa Senate records, maraming proyekto na ghost lang, nagsisimula, hindi natatapos, o mas masahol, ginawa sa mura ha, na materyales na natutunaw sa unang ulan. Okay, imagine niyo ha mga kababayan, ang budget na yan ay parang inyong sweldo sa U A E o Saudi. Dapat sa pag-unlad, hindi sa bulsa ng mga tiwaling opisyal. Si Marcoleta ay hindi lang galit ha, may plano. Ha, pinangako niyang i-resume ang hearing sa November fourteen at hinihila, hinihinala ng mga whistleblowers tulad ng sinabi niya sa A B S C B N. We will get answers favoring him. <coughs> Oo ha. Kasi sa gitna ng kaguluhan, siya ang nagbibigay ng liwanag, hindi yung mga politiko na puro photo op sa gitna ng baha. Para sa mga O F W ha, sa Italy at Hong Kong, ito ang inyong inspirasyon. Si Marcoleta ay parang inyong tito na hindi natatakot sa away para sa pamilya. At kabataan sa Pilipinas, aral kayo. <coughs> Ang politika ay hindi showbiz, ha? It's a battlefield ng katotohanan.
Mag-subscribe na para sa updates. Next week, deep dive sa quarry issues na nagklaklag ng mga ilog. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Deep dive time ha, mga intellectual kawok. Ano ang ugat ng pagkabigo? Una, coordination failure. D P W H, D E N R at local governments na parang magkakaibigan sa reunion. Puro kwentuhan, walang aksyon. Pangalawa, quarrying sa ilog na nag-clog ng water flow ayon sa Philstar editorial. Criminal negligence. Sabi nila, agree ako. At pangatlo, ang budget ha, twenty billion pesos, pero maraming overpricing. Si Marcoleta ang nag-flag dito, disturbing na walang transparency. Kaya parang yung love life mo sa States, may promise na forever, pero pagdating sa storm, biglang nag-ghosting. Okay, ha, Wikipedia entry sa flood control controversy ha, at Sunstar report na nagtanong, where did the funds go? Ha? Para sa mga kabataan sa Japan, ito ang inyong call to action. Demand accountability via social media. O F W sa U A E, ha? Gamitin ninyo ang inyong boses online. Hindi kayo basta remittance machine. Shoutout sa Australia at Canada. Kayo ang bridge sa global awareness. Mga viewers, anong tanong sa inyo? No? Paano maiiwasan ito? No? Simple lang. Strict auditing at community involvement. Saan pupunta ang probe? No? Sa korte. Sabi ni Marcoleta, engage kayo sa comment section. Sa wakas, mga kababayan, ang typhoon, no? Tino ay hindi lang natural disaster. It's a man-made tragedy dahil sa negligence. Pero may hope tayo. Si Marcoleta at ang kanyang probe ay nagbibigay ng landas para sa tunay na pagbabago. Huwag nating hayaang ang susunod na bagyo ay maging sequel ng katiwalian. Gawin natin siyang plot twist ng hustisya. Shoutout tayo mga kaibigan, no, sa Pilipinas, U S A, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates, Hong Kong. Salamat sa pagiging solid ha. Para sa mga O F W at kabataan, kayo ang future. Mag-subscribe, i-like, i-share, lahat para sa bayan. Salamat sa panonood ha. Next episode natin, mas malalim pa sa Senate hearing. Join the membership na. Hashtag WokwithLan, out at mabuhay ang Pilipinas.